Araw ng Huwebes, seven oh five in the morning, papunta po ngayon ako sa clinic dahil si Vice Mayor ay nasobrahan ng sipag. Abe mula Lunes po, Lunes, Martes, Miyerkules at ngayong araw ng Huwebes ay magki-clinic. Ah, kahapon, sabi namin hindi kami magki-clinic pero nag-clinic pa rin si Vice Mayor na nakakita ng oras. At talaga naman, walang patid, walang tigil ang kasipagan. Nung Martes, Martes, napakarami naming pasyente, halos forty ang kanyang uh, naoperahan. Bukod pa yung mga konsultasyon, may mga taga malalayong lugar, Valenzuela, Novaliches, Quezon City, saan pa ba yung mga iba? Cavite, dalawa o tatlo yata yung taga Cavite na dumating. Merong taga Taguig, at syempre, prioridad ang mga taga Calumpit. Marami ring Kalumpitenyo na nagsipunta. At nung Tuesday, ay dahil nga marami ang pasyente, Uh, sanay naman na kami na late lunch ang ginagawa namin, late ang lunch break, pero ang pagkain at naisisingit namin ang pagkain namin. Komportable na ngayon ang aming clinic dahil sa ito'y mas malaki na at uh, na-accommodate na niya ang mas maraming pasyente, hindi kagaya dati na siksikan kami, mainit, uh, O R lang ang may aircon, tapos uh, ang mga pasyente napipilitang maghintay sa labas, kainitan, kahit umuulan. Uh, tapos, syempre, pagka ganun umuulan, kailangan namin papasukin ng mga pasyente. So, siksikan kami. Pero ngayon, hindi na. So, meron na kaming O R, may conference room, may consultation room, at may malaking waiting area. Hindi man ganun kalakihan, pero syempre, komportable na ang ating mga pasyente. At uh, si Vice Mayor, eh, napakasipag talaga. Bukod siya yung nag-oopera, siya pa yung naglilinis ng clinic. Hindi mo mapigil, pwede naman niyang iutos, pero gusto niya siya talaga yung gumagawa. At kahit kahapon, uh, na sabi niya, magki-clinic tayo. Uh, sabi ko, uh, Dok, tulungan na kita magtawag. Ayaw pa rin. Gusto niya ipasa ko sa kanya yung iba na mga uh, hindi niya natawagan o ako yung uh, kinausap para i-assess muna niya. So, ganun kasi pag si Vice Mayor, gusto niya personal ang pag-assess niya, siya mismo ang naglilista. At uh, kahit na anong haba ng araw niya, anong pagod niya, binibigyan niya ng oras ang mga pasyente para tawagan isa-isa.
May libreng pakape na din kami sa pasyente. Minsan may papandesal pa pag sinuswerte. Tapos minsan may nagpapamerienda din. Pero ayaw ni Doc yun na gumagastos ang pasyente para sa amin. Kaya hindi niya ini-encourage na magbigay sila sa amin. Kasi sabi nga niya, kaya sila nandito at dumadayo kasi nga malamang medyo kapos at kailangan ng libreng serbisyo. Pero kainaman kay Doc, lagi kaming busog. Mula almusal, tanghalian, kahit nga dinner, libre basta magkakasama kami. O may basketball o may work. Nagugutom lang naman kami pag sobrang dami ng pasyente. At si Doc, ayaw niya nag-iintay sila na matagal, kaya anhin na lang eh makarami.
Maaga-aga tayo nag-lunch, alas dos.
Break time ito.
Ha?
Hindi pa tapos.
Hindi pa po tapos. Break time.
Break time. Kumain lang tayo ngayon. Pero hindi pa tayo tapos.
Kaya ayan, nung Tuesday yan. Yan yung araw na marami kaming pasyente at nataon na mahihirap pa yung kaso. Ilan din yung inoperahan niya na nagtagal siya ng higit kumulang isang oras sa iisang tao. Kaya mula alas siyete trenta ng umaga hanggang alas singko kinse ng hapon, ayan, ngayon pa lang ang mga staff at si Doc na pwede na umupo. Pero nakakatuwa talaga, kahit pagod na, abe may gana pang magbiro.
Exhausted. Sabi nga ni, ano, exhaust.
Exhausted.
Exhaust na ba?
Hindi exhausted, exhaust.
Exhaust.
May energy pa kayong mambuli. <laughs>
At the end of the day, pagod ang katawan ni Doc, pero masayang masaya ang puso. Lalo na't alam niya na marami siyang natutulungan, maraming nagpapasalamat at nagdarasal para sa kanyang kalakasan.
Ginagamit kong instrumento para po sila ay gumaling. Lagi niyo po siyang papatnubayan, pagkakaloob po sa kanya ang lakas ng kanyang kailangan upang magawa po niya ang, ang gagawin po niya sa araw na ito.
Yan ang doktor ko, yan ang Vice Mayor ko, Vice Mayor Doc Zar Candelaria.